Good morning po mga kalaki, gising na bangon na mga kalaki. Ito na po ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Ayan, sa mga nanay at mga tatay dyan, ang mga mahihilig po sa mga lucky numbers, mga tips po sa Lotto, sa S T L po. Ayan po, ito na po, ibibigay na po namin sa inyo. At tayaan nyo po ito ha, sa loob po ng three days, huwag nyo po agad binibitawan. Ayan po, at tayo po ay legit na legit po na nakapag, nakakapagpanalo ng mga numero. Magbasa po kayo sa mga comment, pinopost po natin yan. Sa mga pinopost po natin, talaga pong nananalo yung mga lucky numbers natin. May mga nananalo at meron din pong hindi. Hindi naman po tayo sinungaling. At sa mga may gusto po sa amin, manood po kayo, kunin yung mga lucky numbers namin. Pag nagustuhan nyo, tayaan nyo po yan, libre po yan, wala pong bayad yan. Private consultation po, lagi ko sinasabi ang may membership fee at good po yan for three months sa mga interesado lang po. Kung ayaw nyo po, okay lang. May mga libreng lucky number sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, ina-upload natin araw-araw yan. Doon po kayo kumuha ng mga lucky numbers na talaga namang binubusisi natin, binibigay natin sa inyo talagang legit na legit po na may mga nananalo. At lalo na po sa private consultation po. Malay mo naman dito sa private consultation, di ba dito ka swerte, dito ka palarin. Malay mo ikaw palang una naming maging milyonaryo. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, gising, gising, gising na. five A M na mga kalaki. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Parañaque, one thirty, Manila, six twenty-five, Pasig, thirty-four, San Juan, eighteen twenty-two, Marikina, fourteen ten, Romblon, fourteen nineteen, Angono, twenty-one twenty-three, Montalban Rizal, thirteen fifteen, Antipolo Rizal, six eight, Taytay Rizal, twenty-nine thirty-two, Cainta Rizal, nineteen thirty-one, San Mateo Rizal, twenty-one twenty-five, Isabela, seven twenty-three, Tuguegarao, thirty-six thirty, Roxas, twenty-one thirty-two, Capiz, five six, Bohol, seven nine, Bulacan, eight ten, Baguio, nineteen twenty-three, Bicol, twenty-four twenty-six, Batangas, five nineteen, Bataan, eight twelve, Butuan, eleven two, Benguet, one four, Iloilo, five sixteen, Leyte, thirty twenty, Samar, two eight.
Kalinga Apayao. Kalinga Apayao, eighteen twenty-two. Tabuk, six thirty-three. Zambales, nineteen twenty-one. Palawan, thirty-five four. Muntinlupa, eight eleven. Caloocan, thirteen sixteen. Marinduque, one nineteen. Mindoro, twenty-five eight. Taguig, fourteen seventeen. Cavite, thirty-five five. Bacolod, four thirty-three. Quirino, uh, Quirino, one tres. Tarlac, seven Gs. Davao, eleven fourteen. Olongapo, sixteen nineteen. Quezon, twenty-one twenty-eight. Laguna, twenty-three twenty-seven. Aurora, nineteen twenty-four. Aklan, one five. Cebu, four Gs. Masbate, thirty-one thirty-six. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Masbate para sa masusugid nating mga followers dyan. Hello, hello po sa mga nag-aabang lagi sa amin, sa mga, sa mga nag-aabang tuwing umaga ha. Huwag po kayong maliligaw na mga pinapalo po kasi hindi nyo po makikita ang mga tips at mga ideas na ibinibigay namin ng mga lucky numbers mula umaga hanggang gabi. Hanapin lamang po sa Facebook, Red Parunquin po, yung meron three hundred fifteen thousand followers. Mabilisan lang to ha. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na may fifty thousand followers. Lagi nyo pong i-check ang followers kapag kayo nahanap nyo ang Red Parunquin sa Facebook. Ayan, at meron din po tayong Aris Gatchalian. Marami po kasing gumagaya sa atin. Kahit po makita yung picture namin, hindi po kami yon. Basta i-check nyo po lagi ang mga followers kung legit po na marami kami po yon. Okay? At meron po tayong TikTok account, four hundred seventeen thousand followers, Red Parunquin din po. At meron din po tayong YouTube account, Red Parunquin din, na may sixteen thousand two hundred followers. Ayan po yung mga legit na account. Mag-message ka na dyan, mag-request ka na ng mga lucky numbers, humingi ka na. At pag nakita ko po na nakapollow ka, tapos share ka ng share ng video, heart ng heart, comment ng comment, tatawagan kita, bibigyan kita ng mga lucky numbers na gusto mo. Okay mga kalaki, kaya eto na po, ituloy na po natin na tandaan nyo, bago po magpa-member, dapat po makausap nyo muna ako sa private consultation para legit po na ang kausap nyo, ako at hindi po ibang tao. Okay, marami po kasing gumagaya sa atin. Kaya eto na po, ituloy na po natin ang Nueva Vizcaya. Ang two-digit lucky numbers mo, Nueva Vizcaya ay number four six, Nueva Ecija, five Gs, Ilocos Norte, thirteen twenty-four, Ilocos Sur, twenty-one twenty-eight, twenty-one, twenty-seven. La Union, seven, eighteen. Pangasinan, three, ano to? three, fourteen. Pampanga, sixteen, nine. At Quezon City, six, two. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ito ng three days bago po natin palitan. At huwag nyo po agad bibitawan. Okay, ito po tayo sa happy birthday po kay, ano to? Michael, Michael, ano to? Ballesteros. Ayan po, Michael Ballesteros, happy birthday po from Romblon. Hello po, happy birthday po sa inyo dyan sa mga taga Romblon. Romblonians dyan, hello po sa inyo. Masarap, masarap dyan ang rambutan. Nakarating na rin po ako dyan. Promise po, napakatamis, napakasarap. At syempre po, happy happy birthday po dito sa tropa namin na gwapong tricycle driver po dito po sa, ayan, sa Masbate. Hello po, sa Palanas. Uy, may tricycle sa Palanas. Oo, meron naman. May motor dyan. May motor dyan sa Palanas. Hello. Nakarating na ako dyan sa Palanas, Masbate. Naalala ko na naman yung Palanas, Masbate na yan. Hello, ate. Hello, ate Lilibet. Hello, Kuya Jun Yanson, kay B-Boy. Kamusta po kayo dyan? Shout out, shout out po sa inyo dyan. Ayan. Napakabait po ng pamilya niyan. Hmm. Yan, naalala ko sila. Hello, hello, hello sa inyo. Shout out po sa inyo. Namimiss ko na kayo. At syempre kay <laughs> wag na. <laughs> Kung nasan ka man, miss you at ingat ka dyan. Thank you. Ayan. Salamat po. Ingat-ingat dyan lagi. At good luck ha, dito po sa Lucky World namin. Hangad po namin manalo, manalo, manalo tayo. At sana isa ka sa mananalo mamaya. Good luck. Ingat. Gising na.